Ayan mga kaGiGiL, meron po akong mga liempo dito, no? At tayo ay magsisigang. Request ni Athena. Okay, start na tayo. Ayan, pagluto ng kamatis, lagay na natin yung pinakulong tubig, ano? Mga 1 liter para diretso na nating <clears throat> mapalambot yung ating baboy. Ayan, okay? 40 to 45 minutes, mga kaGiGiL. Ayan, lagay na po natin yung ating mga gulay. Lagay ko na po yung gulay natin, ano? Ayan, lagyan na natin yung ating pang-asim. Ang ginamit ko po yung Knorr na ano, no, yung may gabi para malapot ang sabaw. Ayan, isang pack lang. Ayan. Simmer na lang po yan. Ayan. Mga kaGiGiL, tikman na natin kung nakakagigil sa asim. Ano, ayan. Aray. Maasim nga. <laughs> Nakakagigil sa asim, mga kaGiGiL. Kain na tayo. Sarap-sarap.